Ito na yung recipe natin mga idol na santol na ginataan. Sinahugan ko siya ng giniling na baboy, tapos bagoong alamang. Ayan na siya ang resulta mga idol. Kasi mga idol, nagbabalat tayo ng santol. Lulutuin natin. Gagataan natin to mga idol. Ayan, binabalatan ko. Ayan siya guys, oh. Ginagadgad ko. Gadgarang ginamit ko para pino. Ayan, dami oh. Hindi ko muna biniak para ano lang yung buto. Para maganda hawak. Pino guys oh. Santol mga idol. Yan sa mga idol, yung ginadgad natin oh. Sa mangkok din. Sahugan natin to ng giniling na baboy saka alamang. Pipigaan natin na maayos to para matanggal yung katas. Ayan oh. Katas yan. Pakla yan.
One eternity later.
Ito na guys yung santol natin. Di ko agad naluto. Lagay ko sa rep. Namuo. Ito yung sahog natin no. Yung alamang. Giniling na baboy tapos tumigata. May sili tayo. Oh. Sa mga idol, gisa ko muna yung bagoong bago ko ilagay yung giniling natin. Tapos yung santol panghuli natin. Lagay natin yung bagoong. Guys, ilagay natin yung giniling. Ayan, giniling natin. So, ilagay natin yung gata pag nailagay yung